So, after 6 hours, ayan na po ang result. So, ito po ay kukunin ko na para mailalagay ko yung iba. Magandang araw po sa lahat at welcome back po sa Buhay Amerika with Ate D. And sa ngayong araw na po ito is my day off. Day off ko po ngayon. Pero nagluto po ako ng, ito po yung almusal ko. Nakaluto na po ako. Ito yon. Ang niluto ko ay itlog, saging at oatmeal. Nilagyan ko po ng oatmeal. Tapos niluto ko yung parang pancake lang. So ito yung breakfast ko. Niluto ko na nung a little while ago. So, <laughs> kain po tayo. Tapos nagtimpla din po ako ng kape. Ayan. So ito lang ang breakfast ko ngayon. Pero, ayan po. Pero ngayon po ay gagawa po tayo ng compost po sa loob ng bahay. Kasi yung mga tira-tira kong mga pinagbalatan ng prutas o kaya mga pinagbalatan sa gulay, yan po yung ating gagawing compost. Pagkatapos ko pong kumain. <laughs> Ayan. Kumusta po kayo lahat? Saan man kayo sulok ng mundo? Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan tayo ngayon. At dito po, malamig pa rin. <laughs> Malamig pa rin dito. Pero hindi po magtatagal. Maiinit na rin dito. Mag-iinit na rin. Kasi ang Arizona is desierto. Palagi pong mainit. O, kaya ang winter po dito is talagang ini-enjoy lang. Masarap po ito. Ang niluto ko na ano, na experiment lang ba? Kasi kung puro tinapay tayo, napaka ano naman, ang dami kasing nilalagay sa bread na kung mga ano-ano. <laughs> Kaya kung medyo nagkakaedad po tayo, talagang ano, concern tayo sa health. Kaya yan po ang ginagawa ko na kaya ko pong magawa na maging healthy yung pagkain. Yun siguro ang Palagi kong naiisip. <laughs> Kaya alternative lang, I mean, alternative sa bread, instead of bread, ito na lang po. <laughs> Instead of pancake, ito na lang din po. Kasi mas healthy po <laughs> siya kung i-compare mo dun sa pancake, sa bread. Ayan, maganda po siyang alternative. Try nyo po. Ano lang siya, egg, bananas, and oatmeal. Minsan po gagawa ko ng video, ng the whole video kung paano ko po ginawa. Para matutunan nyo rin po kung paano. Ayan, so tapos na po. Ayan, kain-kain muna tayo. Po, tapos na tayong kumain. Hugas na naman tayo ng ating mga kinainan. Ayan. So, ayan. Tapos na tayong maghugas ng ating mga pinanggamit sa pagluto at pagkain. <laughs> So, ngayon po, i-dry ko na lang po. Dry natin. Ayan. Ganito po talaga dito. Dinadry po yung mga pinagamitan natin sa pagluto. Pupunasan ko rin po yung ating stove kasi para malinis po siya. Ayan. Dito lang po yan. Tapos ito, dito. Ilalagay ko lang po dito para ready na for tomorrow. <laughs> For tomorrow na pag gagamitin pagluto ulit. Ayan, paglalagay-lagay natin ang ating mga dishes kung saan-saan po may mga designated. Lalagyan po sila. Ayan, ito naman dito. Ayan. Yan po yung mga yan po yung mga routine ng part ng kusina. <laughs> Part ng kusina natin. Ayan. Pero pag may trabaho po ako, busy, pinapabayaan ko lang po dito until matuyo. Kasi maagang maaga po akong umaalis papuntang trabaho. Kaya pagka ano, hindi na ako nagluluto ng almusal sa ano, sa umaga pag may trabaho po ako, hindi na. Talagang ano, balot sa trabaho na ako nagbe-breakfast. May mga pre meal po ako na ginagawa pag day off ko. Tapos ilalagay ko na yun sa mga Tupperware o kaya ano, kumbaga eh prep meal na ang ginagawa ko para sa gabi, pagdating ko galing trabaho, ilalagay ko lang sila sa ano ko, sa lunch box. Iyon na ang aking bibit-bitin. Paggising ko ng umaga, pagkatapos ko maligo, mabihis, diretso na ng trabaho. Aanuhin ko lang, bibit-bitin ko lang yung aking lunch box. Tapos, diretso na. Drive na papuntang trabaho. So, ayan po ang aking morning routine kapag may trabaho po ako. <laughs> Busy po talaga, busy. Busy dito. Kung aanuhin mo lang, talagang mas busy ang buhay Amerika kaysa buhay Pilipinas. Kaya mas prefer ko pong mag-retire sa Pilipinas kaysa dito. Kasi dito kapag halimbawa retire ka na dito, talaga pong magtrabaho at magtrabaho ka pa rin. Kasi kulang po. Kulang ang iyong retirement. Unless millionaire ka, na marami kang pera, ayan, makakaano ka. Yung bang comfortable ang life mo. Pero kapag kagaya lang sa atin, ang aasahan natin social security lang, no, talagang kailangan natin magtrabaho until kaya natin. Pero sa Philippines, makaslow down tayo, makarelax, ma-enjoy natin ang life sa konting social security na pensyon. Pero dito, I mean, dito, <laughs> hindi mo magawa yon. Kasi, napaka, ano po, napaka mahal ang buhay dito, ang, I mean, expenses. So, ayan po ang ating Routine sa umaga. So, ito po yung gagawin nating compost. Yung mga eggshell, kinakrush ko na po siya. Ayan, mga eggshell. Ginaganyan ko na po, kinakrack ko na. Tapos yung mga pinagbalatan po natin, talaga pong inaano ko po siya. Nag-dry na yung iba kasi last week pa ito eh. Hindi ko pa siya nagawa kasi wala na akong time nung nag-day off ako. Pero, inaano ko po ito, hinihiwa ng maliliit. Ang kagaya nito, gagawin mo maliit. Yung ganito. Ito yung ngayon ko lang to na ginawa. I mean, hiniwa ang breakfast. Ayan. Tapos babalik natin dito, ganyan. So, ganito lang po. Ayan, gaganyanin muna natin bago natin isalang sa composter. Composter po ang tawag doon. Papakita ko mamaya-maya lang sa inyo pag natapos ko ito. Kasi may ginawa na po ako last week. Sigurado nandyan yan. Dry po siya. So, ito po. Ayan, ganyan lang po. Lahat po ng pinagbalatan nyo, ng mga gulay, mga prutas nyo po, kahit ano na pinagbalatan, pwede nyo pong gagawin yan sa ilagay sa composter. Very thankful po ako dito sa composter na ito. Talaga po siyang napaka ano. So, ito na po yung ating mga pinagbalatan na natapos ko ng i-chop-chop ba or na slice ng hindi naman masyado pino. Ayan, so iyan na siya. Ayan na po ang ating gagawing compost. At saka, ito yung mga pinagbalatan ng gulay. Pero, mayroon din po dito. Ito po yung machine. Ito yung sinasabi kong composter na nabili ko po. Tapos, di kuryente po siya. Ayan. Pero last week po, sa day off ko, ito na may ginawa na po ako dyan. Ayan po. So, papakita ko po. Ayan. Ayan po yung ginawa ko last week. Para siyang lupa talaga. Sa loob lang po ng bahay. Sa loob lang siya ng bahay ko ginagawa. Kasi, Di kuryente po siya eh. Ang tawag dito is kitchen, a portable kitchen composter. So, ito po yung nagawa ko last week. Papakita ko po sa inyo. Is talaga po siyang parang lupa na. Dry siya. Ito po yon. Ayan. Ayan po yung ano, ang finished product po niya. Ayan. Na nagawa ko po siya last week. Mga ano din po, balat ng saging, mga pinagbalatan ng gulay, tapos ito, at saka yung itlog po na shell. So, ayan, marami po. Maganda po siya, maganda. Maganda itong machine na ito. Talagang ano siya, nakakagawa po siya ng compost talaga. Minsan po kailangan po siyang linisin kasi dumidikit po yung mga ano, yung niluluto niya. Ayan po, nalinis ko na siya. Ibabalik, ilalagay natin dito yung mga pinagbalatan natin. Ayan. Ayan, puno na po siya. So, make sure lang na ano natin. Tapos, takip natin. Ganyan. So, ayan po yung ano pinagkuhanan natin. Ano. Tapos, ito po yung machine. Teka. So, ayan po yung machine. So, ito, the power. Ito po yung ano niya, power. Pindutin mo. Tapos, mayroon siyang selecting button here na kung gusto mong anong ano ba, mayroon siyang manual, automatic, tapos mayroon siyang filter, mayroon din siyang self-cleaning right here. Tapos, pag sa akin po, yung talagang ano ko po is auto. So, meaning automatic lang, pipindutin ko lang po to. Ayan. Tapos, mayroon siyang weight. Wini-weigh po niya yung laman. Tapos, ayan. Pag halimbawa, 4 pounds lang, ang lalabas dito, 4. Tapos, meaning, ito po yung timer niya. So, ito po ay 6 pounds. So, 6 hour po niyang lulutuin. Ayan. So, ganyan po. So, Thankful po ako dito, napakaganda, napakaganda siyang machine. Na-discover ko lang po, tungod lang sa mga online-online ba na nagpa-flash, mga tingin-tingin, <laughs> ayan. Disclaimer lang po ha, hindi ko po pinopromote yung pangalan nito or brand nito. Hindi ko po yung pinopromote, wala po yung bayad. Hindi ko pa yan inaano, wala po yan. Talagang amazed lang ako dito sa machine na nabili ko. Ayan, ganyan po. So, mga 6 hour po yan na ano. Pero last week po, gumawa na po ako. Ito po yung result. Ayan. Di ba yung para siyang lupa talaga? Ayan, oh. Ayan, guys. Oh, di ba parang ano talaga siya, dry siya na parang lupa talaga. So, napakaganda po ang result. Talagang happy-happy po ako dito sa composter ko. Pero gumagawa po ako ng ano din, ng compost na very natural na compost, yung lupa na pinag anuhan. Mayroon po akong bucket doon. Hindi ko pa lang po yan napapakita sa inyo. Kasi mahilig po ako sa garden talaga. Kaya ayan. So, napakaganda po. So, after 6 hours po, i-check na po natin ang composter natin, ang compost na ginawa natin. Ayan, check natin, okay. So, iaano ko lang yung camera para makita nyo po. So, ayan na po ang result ng ating ginawang compost na nilagay natin dyan kaninang umaga after 6 hours. Ayan na po ang result. So, ito po ay kukunin ko na para mailalagay ko yung iba. So, ayan guys. Tatapusin ko na <laughs> siguro itong ano, mga konting impormasyon lang po para sa ating lahat na yung mga self na natutunan ko dito. Ayan lang po. Ang gusto ko rin po i-share sa inyo ba na para at least may mga konting kaalaman din tayo na gusto ko rin ma-share sa bawat isa sa atin na mahilig sa natural na pagpagtanim, natural na pagpa ano ng pagkain sa mga healthy kainan or pagkain na Na gusto kong i-share sa inyo. So, at saka yung ano, yung mga experience ko dito, buhay Amerika <laughs> with Ate B. Ayan. Thank you so much guys for watching and sana na nagustuhan niyo po ang vlog ko ngayon at magkita-kita po tayo sa susunod ko pang mga vlog. Hindi po ako masyado palaging nag-upload, pasensya po. Kasi talaga pong busy, nagtatrabaho, tapos siyempre kung gumagawa ka pa ng mga ganito. Ito po mga ginagawa ko lang kapag wala po akong trabaho. Nagbibideo ng konti. Siyempre, alam mo naman pag video, i-edit mo pa. Ayan, ayan guys. Maraming salamat po sa panonood. At sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel. Thank you so much guys. Stay humble and be blessed and confident. Thank you so much. Bye-bye!